Kumusta naman ang pakikipagtrabaho kay Dyessa na napakaganda? Sabi nga gano'n ni ni J D, mukha daw talagang artistahin si Dyessa.
Oo nga po, eh. Nung una nga po medyo naiilang pa lang po ako kay Dyessa, ang akala ko po, ah, masungit po siya, tapos parang mataray, gano'n po. Pero nung hindi naman po tumagal, mga after po ng workshop po namin is uh, napakabait naman po pala niya. And then, hindi ko ina- inaakala na dun sa itsura niya yun, eh, napakabait naman po pala, hindi masungit, hindi pala mataray, napaka-sweet naman po niya.
Mm.
<chuckles>
Hindi ka naman nailang nung kunan ng eksena niyo, yung mga maiinit na eksena niyong dalawa?
Ah, nung una po nailang po ako nung ano, nung nung mga first ko first move ko po. Pero tinanong ko po muna siya kung ano yung mga limit na hindi pwedeng gawin sa kanya. Pero nag sabi naman niya, "Okey sige basta, ah, yung mga may meron lang part na hindi pwedeng ganito." Kaya ayun, nakuha ko rin po yung ano niya agad, yung loob din po niya and then naging komportable po kami sa isa't isa.